So what's up guys? Welcome back to my channel, Rann Mitch Vlog. At ayan, i-unboxing natin yung tatlong box na ito. Word Balance yung kanyang brand. Ayan. So first box, ito yung kay Commander, kay Michelle. One Up by Word Balance. Ayan guys. So, let's open. Ayan. Ito yung binili niya. Sobrang gaan. At dumidikit din to sa tiles. Oh. Yung isang sapatos na binili niya sa ibang establishment, sinuot na niya. <laughs> Yun. Anong size ngayon paa mo na, ma?
Dapat 36 or 38 pero pag hadto akong medyo maluwag.
Oh. Ganda, di ba? <clears throat> Mura lang siya, guys. Nasa 1,000. <laughs> So, next naman is, siyempre, malaki to, nasa 40, size 44 in Europe and USS 11. Ito naman yung sa akin. Oh. Yun. Mura lang siya. Brand ng Word Balance. <clears throat> At ang the best pa sa Word Balance guys is sobrang gaan at komportable yung paa mo din. Yung dito niya, kahit tumagal yan, hindi yan nababakbak or nasisira. Yun. <clears throat> Doon namin binili sa Festive Mall. Ayan. Ang tatlong box guys. Yun. Same pa rin, Word Balance and One Up. Pero ano lang to, same design. Iba lang yung lining ng isa. Sobrang gaan guys. Parang tsinelas lang. Siyempre, pag bumili ka ng sapatos, is bibili ka din ng medyas. Word Balance pa rin. Yun. Ano na lang siya, 199. So, tingnan natin yung kanyang design or yung hitsura ng medyas. Minsan lang tayo pumupuntang Iloilo. So, mura kasi dito yung mga bilihin. So, this one.
Ayan guys, oh. Word Balance. So, bali, dalawa yung binili ko. Dalawang pares. And then, kay Commander is tatlong pares. Nasa 399 lang. Tatlong pares. Brand ng Word Balance. Ayan. Ginawa ko talaga na dalawa bilhin ko kasi mura lang, nasa 1,000 plus lang. Pag nandun na to sa ano, sa Aklan, sa Malay or sa Boracay, mahal na yan. Nasa 2 plus na yan. Kagaya na binili ko na Nike is 2.5. So dito, yung 2.5 mo, dalawang sapatos na good quality pa. Same lang na tumutunog sa tiles. Yan. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Sana nag-enjoy kayo and thank you so much. Don't forget to comment, like, and share. At bisitahan ang aking YouTube channel. Bye-bye!